Good day everyone! Magandang araw Pilipinas! Ah, ako po yung J M De Jesus at nandito ako to bring you the most significant happenings from around the Philippines. This is Spotlight! Ayan, kabalen, ngayong araw makikipagkwentuhan tayo kasama si Engineer Emer Feliciano, ang chairperson ng Physical Arrangement Committee para sa Giant Lantern Festival twenty twenty-four. As you all know, ito pong selebrasyon natin, itong tinatawag nating ligligang parul sa ating probinsya, ay isa sa mga pinakainaabangan ng mga, hindi lang po ng mga kabalen, kundi pati po ng ating mga karehiyon at mga kapwa Pilipino dito sa bansa natin, no, sir?
Yeah.
Kasi alam natin na ang uh, probinsya ng Pampanga, ang City of San Fernando ay ang uh, Christmas capital po ng uh, ating bansa.
Capital.
Ayan, Engineer, uh, dakal pong salamat, maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng oras at uh, pagpunta nyo dito sa C L T V thirty-six upang uh, mapag-usapan natin itong mga kailangan nating klaruhin at bigay na impormasyon sa lahat po ng mga uh, nag-aabang sa Giant Lantern. Pero ngayon po, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang i-shout out at batiin po lahat po ng ating manonood, yung uh, kanyang pagkapamilya, kaibigan, at mga kasama po natin sa komite ng Giant Lantern Festival.
Oh, maraming salamat din, J M, sa imbitasyon at uh, maya po oras po karengke ganaganang manalbe at makiramdam kayo ng programa ng J M Binabati Spotlight.
Mm. Mm. Spotlight. <laughs>
Binabati ko rin yung mga kasama natin sa G L F Execom twenty twenty-four, ang mga katuwang natin, sponsors, mga kapamilya nating nanonood.
Mm. Apo. Mm. Mm. Thank you, sir. Ito pong uh, committee natin na isa po sa mga <laughs> pinaka-busy at uh, talagang kailangan po ng uh, constant uh, update, no, sir?
Yeah.
Ito po yung uh, Physical Arrangement Committee. Sir, kumusta po ang uh, preparation natin for this year's uh, Giant Lantern dito po sa Robinsons Star Mill, sir?
Well, actually, uh, sa Tagalog, ang tawag noon ay planchado na, no?
Mm.
May template na, final template after uh, several meetings uh, with all the committees uh, concerned sa ano, physical arrangement.
<laughs> mm. Mm. Yes. Mm.
Ito yung pinaka-importanting uh, uh, committee, maliban siguro sa sponsorship committee.
Yes. Mm. Sponsor. <laughs>
Kasi kung dapat magkaroon tayo ng magandang, magandang presentation ng venue para sa magandang, magiging uh, magandang uh, result ng uh, competition.
Yes. Mm. Mm. Yes.
And we will hold this in the, the as usual, sa Robinson's uh, parking grounds.
Yes. Yes.
Nandun na yung mga, nandun na yung dati nating flat platform para sa mga sampung parol.
Mm. Mm.
Measures uh, thirty meters by one hundred meters.
Mm.
I- I-re-resurrect lang namin yon. Tapos yung parking grounds, as usual, maglalagay din ng mga barriers, steel barriers for security.
Mm.
Lahat ng uh, kakailanganing struktura para sa judges, yung judges covered roof, uh, with covered roof, uh, platform, tsaka yung media platform, of course.
Mm. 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 Mm.
Lahat na, L E D walls, et cetera. Mga amenities na kailangan, mga portlets, tapos yung lugar natin ng mga sponsors.
Mm. Yes. Mm.
Uh, pati sa magkakaroon din ng, as usual, yung food fair, uh, booths, stalls, ano?
Yes po.
Parking areas for V I Ps.
Mm.
Uh, this time around, kamukha din ng last year after the pandemic.
Mm.
Uh, usually kasi before, uh, naglalagay kami dyan mga close to nine thousand chairs, ten thousand chairs, ano?
Mm. Hmm.
Uh, starting last year, ang ginawa namin, yung main uh, spectators uh, area, standing na lang, standing room only.
Hmm. Hmm.
Uh, magpo-provide tayo ng mga chairs, something like this year, uh, three thousand para sa mga guests, distinguished guests, V I Ps natin.
Hmm. Mm. Mm.
Tapos, so we will provide five hundred chairs for the P W Ds, uh, senior citizens, and another five hundred chairs for our sponsor.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Uh, nakaset na po yan. Implementation na lang.
Mm.
We will start, uh, our timeline says it will, we will start on the last week of November until the penul-, penultimate day of, uh, December thirtieth.
Mm. Mm. Yes. Right now, sir, ah, ano po ang, ah, bilang ng mga expected ah, attendees natin for the Giant Lantern Festival twenty twenty-four? Ito po, mas malaki po ba last year? Ah, or ki-, ah, ito po, controlled na natin para hindi po masyadong magulo, sir?
Uh, as far as security is concerned, meron tayong controlled area, no?
Mm. Mm.
But outside it, uh, pwede rin naman manood yung mga tao.
Mm.
Definitely, it will be more bigger this year kasi, uh, after the pandemic last year, ano, we there were probably I learned uh, more than ten thousand, close to fifteen thousand spectators.
Mm. Yes. Hmm.
This year, this year po, sigurado, ano, lalampas doon.
Bigger siguro. <laughs> So ito sir, ano po ang, ah, ating mga ano, kuha, chine-check natin yung mga parking po. Ah, nabanggit nyo kanina may parking po sa mga V I Ps.
Yeah.
How about naman po dun sa ating mga visit lang, ah, dito sa ating Robinsons Star Mills? Ah, ito po, may coordination po ba tayo kung saan po sila pwede mag-park? Or meron po ba tayong paalala sa kanila para po hindi po masyadong magkaroon ng aberya sa kanilang panonood po ng Giant Lantern?
Ah, kumpleto po to in coordination with the Robin, Robinson uh, Malls, ne, mga Robinson's people, security guards, pati yung flow ng traffic inside, ingress and egress, ah, parking area, yung dating mga parking area ng ano ng Robinsons for for their uh, ano uh, tawag dito yung mga mall goers, nandun pa rin yon.
Mm. Mm. Mall goers po ba, sir? Mm. Mm.
Uh, we just separated some parking areas for our V I Ps and guests.
Okay. Yes. Mm. Right now, sir, ah, inaabangan din po nila, ah, anong oras po pwedeng magbukas o papapasukin yung mga tao if we can, ah, inform them as early as now para maplano po nila na maayos. Kung gusto nila mag-mall muna para hi-, habang hinihintay yung pag, ah, bubukas ng pinto para sa kanila para makapanood ng maayos. Sige po.
I think the mall mall hours still the same.
Yes.
Wala naman pong problema ron. Uh, ito naman venue natin for the competition itself, uh, five thirty.
Mm. Mm.
Uh, earlier than five thirty will do. Wala naman pong problema.
Mm.
Nandiyan na yung mga tao natin actually, morning pa lang eh.
Mm. Mm. Mm.
Morning pa lang.
Ito sir, ang traffic situation din ang isa sa ating mga inaabangan kasi last year, ah, kahit po madami pong ano, eh, hindi po natin masyadong naramdaman yung traffic sa labas.
Yes, yes.
Ito po, ah, in a close coordination din po ba ito sa City Public Order and Safety Coordinating Office or meron po din tayong mga ahensyang involved para masigurado yung safety ng, ah, pati po yung traffic flow po ng mismong event natin?
Yes, sir. Closely coordinated po sa sinabi mong unit at saka sa ano natin, P N P.
Hmm. Hmm, si Posco po. Mm. Mm.
Ang P N P magdi-deploy ng so much personnel.
Mm. Mm.
Pinag-usapan na rin yan, kumpleto, lahat. At uh, yung pinresenta namin sa Executive Committee meeting last year, yung final lay- layout, kumpleto po lahat, ang preposi- prepositioning ng mga ambulansya, fire trucks, yung mga entrance, exit gates, barriers, locations, even portalets, nakakalat, kompleto po.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes. Yun po yung importante, <laughs> portalet din po talaga.
So, ito pong uh, template na to, i-implement na lang sa actual site.
Mm. Yes. Mm. Ito po ba sir, ah, hinahandle po ba ng, ah, committee niyo din yung mga paalala na yung mga do's and don'ts, mga bawal pong ipasok sa mga sa venue mismo ng, ah, Giant Lantern, sir? Or may mga paalala din po?
Yes, yes. Kasama rin yan, pati mga directional signs, et cetera.
Hmm.
Kompleto.
Hmm. Ayan sir, ah, bibigyan po pa ng pagkakataon upang paalalahanan lahat ng mga manonood upang, ah, alam po nila yung kanilang mga kailangan sundin, yung mga rules and regulations po natin sa mismong, ah, event po natin, yung pinakamalaking, ah, festival po dito sa probinsya ng Pampanga, sir.
Ah, wala naman pong magiging, ah, strict, ah, policy except, ah, other than, ah, pagdating sa security.
Hmm. Hmm.
Ah, naba Kung uulan, magdadala ng payong.
Mm. Yes, mm.
Ah, ang alam ko bawal ang anything pointed.
Ah, okey po.
So, siguro raincoat will do, mga gano'n lang.
Mm.
Bawal ang backpack.
Mm.
Ah, lahat naman dadaan sa security ano, pro ah, procedures pagpasok nila.
Mm. Mm. So we can finally say, sir, na ito po, sinabi nyo kanina, plansado na itong, ah, physical arrangement. Wala naman po masyado nagbago, mga kabalen. Kung kayo po ay nag-attend last year, kumbaga halos same lang po ito.
Last year, yes.
Kumbaga nagdagdag lang doon po sa, maganda po yung ano, sir, ha, mga upuan din po for, ah, P W Ds and mga senior citizens kasi usually sila po yung mga nahihirapan din po talaga.
Yes, yes.
And may naka-standby din po na ambulansya din po sa ating event.
Meron sir, meron.
Ngayon naman, sir, para sa man po sa parking, ulitin ko lang po, same lang din po kung magmamall kayo o maluwang naman po yung parking sa Robinsons Star Mills.
Opo.
At para sa lahat naman po ng gustong pumasok as early as five or five thirty, pwede na kayong pumasok.
Yes, sir.
And po, ay po, sir, makakadaan po ba tayo? May mga katanungan din tayo sa East Gate, sir, para may shortcut din po kasi San Jose area, yung mga manggagaling po doon sa side na yun.
East Gate, I don't think so kasi, ah, isasara yata yung gate na yun because pagpasok ng mga ibubuksan lang yun pagpasok ng mga sampung parol natin.
Hmm. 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 Ah, okey po.
Mobilization lang ng mga lanterns.
Mm.
Then I think for security reasons, isasara yun.
Mm.
Ang bukas pa rin yung mga dati dito sa may East Gate, yung sa may ano, may subdivision palabas ng San Jose.
Yung mga ano po, main, ah Yes po, mm.
Siguro bubuksan yon after the competition para yung traffic mabawasan.
Ah, okey. Para po yung, ah, yung traffic flow po natin ay continuous.
Yung papunta ng south, dun na sila dadaan.
Mm. Ngayon naman, sir, ah, yung main entrance po natin, ah, we just want to clarify, ito po yung mga main, ah, entrance po talaga. So kumbaga, magbabago po ba yung ano, sir, ng ikot ng, ah, traffic flow sa Robinson? Kasi before, ah, one way po ito eh. Ito po ay mananatiling one way pa rin po ba?
Yes, the same, the same, the same. The same as last year.
Mm. Mm.
Naranasan natin yun, walang traffic na nangyari.
Yes.
May congestion ng konti but oh, gen generally walang traffic.
Opo. Well, mm. Yan, ah, maraming salamat po and, ah, paalala po natin sa lahat, ah, magkaroon po tayo ng mahabang pasensya dahil, ah, for sure kahit konti po magkakaroon ng traffic congestion, pero that's normal po dito sa ating Giant Lantern compared to, ah, other, yung mga other years sa uh, pinag-celebrate natin yung Giant Lantern, malala yung traffic pero nakikita naman po natin yung, ah, pag-a-adjust din po ng ating komite sa Giant Lantern Festival.
Yeah. Yes.
Ayan, Sir, ah, ah, Emer, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang, ah, invite at, ah, bigyan ng, ah, kumbaga, ah, para sama-sama tayong manood sa December fourteen sa Robinsons Star Mills po.
So on uh, December fourteen po, yung uh, Giant Lantern uh, competition natin, competition night, five thirty sa Robinsons area. Uh, come one, come all po. Everybody is invited.
Mm.
Maganda po. We, we, we promise to present to you, bring to you a more bigger, a more colorful competition this time.
Mm. Sir, syempre natanong natin sa mga former guest natin, ano yung feeling nyo or mga yung, ah, memorable nyong pangyayari sa Giant Lantern, sir? Nung una nyo nakita ito at yung kumbaga, ah, habang nakikita nyo mga giant lantern na parol na sumasayaw sa saliw ng musika.
Nung si Cesar, ah, nung panahon namin, sa may patio lang yan, eh, no?
Mm. Mm.
Madaming tao, eh, maliit ka lang doon, siyempre, nangungunyapit ka sa mga rehas.
Mm. <laughs>
Pero pag kasama yung parents, but pag, pag ayaw nila, wala, hindi tayo makakapanood, hindi tayo papayagan.
Mm. Mm.
Malayo kasi. Pero ngayon, very, ano, very uh, modernized na, madali na puntahan, at secured ang place.
Modernized na. Mm. Mm. Yes. Ayan, nakita natin talagang sumasabay din po sa panahon itong, ah, transformation ng Giant Lantern.
Yes.
And maraming salamat po, Engineer Emer Feliciano, for joining us dito po sa ating episode ngayong araw. At mga kabalen, sa lahat ng mga nais na makisaya at mapanood ang Giant Lantern Festival twenty twenty-four, abangan niyo po ang live coverage, social media post at mga balita ng C L T V thirty-six tungkol sa pinakamaningning at pinakamakulay na kaganapan na ito. Maraming salamat po for joining us and we hope you enjoyed discovering the vibrant festivals and significant events from around the country. See you again in our next episode. At bago po matapos ito ay papasalamatan ko po ang Cut and Comb para sa aking dashing haircut. Bukas po ang kanilang bagong branch sa Guagua, Pampanga, eight A M to seven P M. Ako po si J M De Jesus and this is Spotlight.
Spotlight.